Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello bro.
Hello bro.
Magandang gabi. Last na lang bro. Hindi naman ito tanong bro. Yung kasi nanood ako nung sa yung kapatid natin na Islam last the other day.
Yes.
Comment ko lang doon bro na kasi parang napansinan ko na nag-aaral sila sa Bible, lalo na yung mga balik Islam dating Catholic. Kaya may mga alam silang konti na mali-mali. So next time siguro tama yung suggestion ni ano bro, ni Bro Tata. Next time ibalik natin yung about sa Quran nila. Kasi kahit anong alam ko na dami mong binasa, pina-explain mo sa kanya, pero ano na yan sila bro eh. Ano sa kabayo pa, gano'n na oh. May rindero na sa hindi na nakikinig. So ibalik natin yan kasi napapansin ko sa kay CP at kay David Wood, yung mga kahit yung mga Islam, wala talagang alam sa Quran. So yun lang bro, kasi dalawang beses ko pinapanood, nainis ako. So tama yung ginawa ni Bro Wendell at Bro Tata, ibalik natin yung sa Bible kasi kahit anong explain natin sa Bible, hindi pa rin yan makikinig. Hindi talaga. So ibalik natin yung mga mali sa Quran nila. Yun lang bro.
Yun na nga eh, sinanong ko siya, kabisado mo ba ang Quran?
Oh.
Sabi niya, hindi. Hindi niya kabisado.
Correct. Kasi marami na po. Ilang years na tayo nakikinig kay CP, talagang wala silang alam bro. Wala talaga silang alam kahit musik nila. So gano'n na lang. Pag may bisita ulit tayo noon, siguro sila bro John Ray, may pag-aralan nila yung about sa sperm, yung creation sa mundo na paiba-iba yung sabi ng Allah nila. So yun na lang, ibalik na lang natin. Huwag na natin masyado silang explainan about Bible kasi kahit anong explain pa natin, hindi, ano na yan, hindi yan sila nakikinig. Hindi. At ano na lang natin, ipamulat natin sa kanila yung mga mali nila ng Quran nila. Tapos yung sabi niya, wala silang, kasi tayo, marami interpretation. Tama yung sinabi mo bro, interpretation, marami din silang interpretation.
Kaya marami din nag-aaway sa kanila.
Yun na nga. Oh, ang daming historical error.
Yun lang, bro. Kasi dalawang
Tinanong ko siya, saan nga sa ano nyo, sa Quran niyo mababasa na si Maria isa sa tatlo? Hindi alam ang sura. Saan nga sa Quran niyo mababasa yung ano, yung itatapon sa impyerno, yung sumasamba sa Diyos-Diyosan at yung mga Diyos-Diyosan na kanilang sinasamba?
Bro Jando.
Ah, hindi rin makapagbigay.
Bro Jando.
Wala talaga.
Bro.
Yes.
Ano ibig sabihin ng sura, bro? <laughs> Gusto ko malaman.
Chapter.
Ha?
Sura, chapter.
chapter.
Ah, yun pala yun.
Oh, verse, ayat.
Sura, chapter. Ayat, ang verse.
Oh, verse, ayat.
<laughs> Wala talaga akong alam sa Muslim world. Bahala sila sa buhay nila. Surah, chapter, ayat, verse.
Kasi
Okay.
bro, suggestion ko lang kasi itong punto por punto, whether we like it or not, aabot pa tayo ng 100 taon. So may pagkakataon talaga na papasukin tayo ng mga balik Islam. So at least next time, huwag na natin sila masyadong explainan sa about sa Bible kasi hindi na naman sila naniniwala sa Bible. So ang ginagawa ng iba, nila David Wood, Christian Prince, sasagutin nila pero ibalik nila about sa ilang libro nila para makita nila kung anong mali. Para malaman nila ang mga mali-mali lang turo. Kasi nag-aral sila sa atin, sa Bible, lalo na yung dating Catholic, Christian, na nagbalik, tawag nila balik Islam. Pero ano na yan, blood foil din na yan. Kahit anong explain mo, kahit 10 beses mo pang basahin yung mga verse, napapansin ko, wala, hindi nakikinig yan. So, much better na atakihin na lang natin yung ano, ang Quran nila, yung mga mali. May isa ding narinig ako na isang real Muslim sa Africa na ang nakakonvince sa kanya, hindi ang Bible, yung Quran, ang mali sa Quran. Kaya bumalik siya, nag-Christian siya dahil nakita yung sa umpisa, tinitira yun yung Bible. Pero binaliktad ni Christian Prince, anong mali-mali ng Quran, yun, namulat siya, eh, naging umalis buong pamilya.
Yun na nga bro, ang pinagkaiba kasi bro, si Christian Prince, mother tongue niya yung Arabic.
So, yun lang bro.
Tayo, pag tayo nagbasa ng translation, sila mag-Arabic-Arabic, di natin masumpo yung kanilang mga pag-Arabic-Arabic daw. Buti na yun nandun si Christian Prince. Sabi ni Christian Prince kay Ali Javier, your Arabic is broken.
Broken. Oo.
Oh. Kaya mahirap bro kasi kailangan talaga ano, ay ako manonood lang ako ng Christian Prince kung ano yung gagamitin ni Christian Prince, yun na lang ang gagamitin ko kasi mas kabisado niya Arabic eh.
So, yun na lang bro. Yun na lang natin yung sila bro dyan, pag-aralan din nila para may panangga tayo. Next time, wag na tayo pag may papasok kasi tatagal pa naman itong punto po punto at darating pa rin, may papasok pa rin. So alam na natin yung gagawin natin kung hindi na tayo didepensa kasi wala yung explanation natin na nawawala, tumatalon-talon siya eh. So tirahin na lang diretso. O bro, ano yung maniniwala ka ba na ang sperm cell galing sa backbone?
Oh, totoo ba yun? Anong science yan?
<laughs> Correct.
O kung sino ang unang lalabasan?
Tinanong ko si yan yung tinanong ko kay Ali Javier.
Kung naunang babae.
Ang sagot ni Ali Javier sa akin, ano eh, ang sinagot niya sa akin diyan is yung maari daw nagkamali yung mga doktor natin. Tapos biglang nag-out siya. <laughs>
Ay, yung sa ano, sa Sura 86?
Oh, 86, 6 7.
Oh.
O, 6 to 7. Sabi naman nung Muslim na nakausap ko sa Cebu, yung may scratches, sabi niya, ay hindi problema yan, kahit pagaling pa sa utak ko, hindi problema yan.
<laughs>
Sabi ko, ano, hindi problema, laking problema niyan. Pero pagkatapos, tatanungin ka kung saan ka nakatira.
Ang laki problema niyan.
Pero may ano sila, mayroon silang ano diyan. Meron silang sagot diyan kasi may tinanong diyan isa si Sam Simon. Narinig ko ang ano ni Sam Simon diyan eh. Tinanong niya yung Muslim. So, tinanong, sabi ni Sam Simon, sino bang magaling na scientist, doktor na makapagbigay sa atin ng tamang impormasyon na ang ano nga ito ngang ang likido ng lalaki at babae ay nagmula sa backbone. Ang sagot ng ano, meron siyang naibigay talaga. Meron talaga siya ano, doktor nagsabi. Pero Muslim. <laughs>
<laughs> Wala pa rin.
Kasi nung binigay niya yung doktor, Muslim pala eh, alam pala ni Sam Simon yung pagkatao ng doktor na yun. Sabi ni Sam Simon, abay, sasabihin niya talaga kasi Muslim yan.
<laughs>
<laughs> Kompleto si Sam Simon, kompleto sa files yun. <laughs>
So, ganun lang bro. Huwag na natin explain. Sagutin natin konti tapos ibalik natin sila bro John Ray. Tama yung sabi ni bro Tata, attack mode. Tapos yung nawala yung ano eh, sabi ni Bro Wendell kasi dalawang beses ko pinakinggan kasi pinag-aralan ko. Tama yung Bro Wendell na nawala yung debate nila, napatunayan na nila si Muhammad, ano yun? Prophet ba yun o si Allah? Kung parang something ganun.
Oh, si Muhammad daw, patunayan nila na si Muhammad ay tunay na propeta na isinugo ng Diyos kasi sa Quran pala nila wala palang hula kay propeta na siya ay susuguin. Walang hula.
Oo. Wala. So, bro, yun na lang bro, John Ray, bro, yun lang ang ano ko, suggestion na tapos naman tayo kayo nag-aral sa Bible, so dapat may subject kayo sa
Hindi pa bro. Hindi pa matapos ang pag-aaral sa Bible bro.
hindi pa tapos.
<laughs>
Mahaba yan eh. So, hindi pa 1,000 years.
Matay na lang tayo bro. Di pa natin matatapos ang pag-aaral sa Bible. <laughs>
Yun na lang bro, may ano lang, may pandepensa tayo. Sa sunod mag-aral tayo ng ano kayo pala, kayo sumasagot na ibalik sa kanila na yung mga ang dami nilang mali.
Katulad nung ano, yung kung sino maunang labasan, ano, yun ang kasarian ng tao. At saka yung nalala mo yun kung ano sila
Yung ano nila, yung mundo nila ay parang carpet.
flat, flat, oh, flat. At saka yung naalala mo yung matandang babae na hindi naniwala kay Muhammad. Kung totoo silang peace sila, bakit pinahila ni prophet na yan? Ha? Saan ka nakakita ng prophet na tinali yung paa at saka kamay, pinahila sa camel ba yun? O, di patay? Oh. So, yan lang bro. Suggestion ko lang na pag, gano'n next time, pag may papasok, balik na lang natin kasi kahit anong explain natin yan, hindi yan maniniwala. At saka walang alam yan sila sa Quran nila. Based on nakikita ko sa kay Christian Prince, wala makasagot. Mm. Oh, yun lang bro. Maraming salamat bro. Merry Christmas, Happy New Year.
Yan, maraming salamat din, bro.
Okay, thank you sa iyo, Brother Piyoy. And then, pasalamat na tayo, Brother, ano? Brother Junre.
Oo, kasi yes, kasi ano na no, okay, so no, so by the way pala no, na naalarma ko doon sa brother natin no. Doon ako naalarma yung tanong niya, okay lang yun eh. No, kahit na pwede tayo magbigay ng advice, pero yun nga, hindi naman natin talaga alam kung anong nangyari, ano talagang pangyayari doon sa lugar nila. No, ang narinig natin na version sa kanya lang naman, no? So mahirap magbigay kasi ng mga ganong mag-conclude, mahirap mag-conclude kung hindi natin narinig both sides. Pero naalarma ko doon sa sinabi niya, kung totoo man yun, no, brother, no, na sinabi mo nagsialisan na, naglipatan sa ibang relihiyon dahil dyan. Huwag ka dito mag-ano bro, huwag mo dito dalhin yan, doon mo sa parokya niyo mismo, obispo kung maaari. Para ma-address yan. Di pwedeng hahayaan mo lang yan, brother, no, na alam mo na yung pangyayari na yan, tapos hindi mo idudulog sa pari yan, magkakasala ka pa niyan. Sin of omission yan, wala kang ginawa para mahilot ang problem na yan, alam mo naman. No? So, advice ko sa iyo, bro, dapat malaman ng pari yan, malaman ng obispo yan kung totoo mang nangyayari yan. No? Kasi kailangan mabuwag yung samahan na yan. Kung yan talaga ang naging rason ng pag-alis ng mga Katoliko, kailangan mabuwag yung ano na yan, samahan na yan. Hindi yan pwedeng manatili, no? Kasi nagko-cause sila ng division. No, nagko-cause sila ng pagkabahabahagi. Wait lang, no, sa isang talata lang, Bro Jando, ha. Ang cause ng pagkabahabahagi, hindi yan pinapahintulutan sa banal na kasulatan, no? Dito ni San Judas, ito ang ating mababasa. Layuan ang mga tao na yan. No, kung man nangyari talaga yan, ha. So ito ang ating mababasa, no?
Ayan. Noon pa'y sinabi na nila sa inyo sa huling panahon, may lilitaw na mga taong mapanlait at alipin ng masamang nasa ng laman. Ito ang mga taong lumilikha ng pagkabahabahagi, no? Ang mga taong alipin ng kanilang masamang nasa at hindi pinapanahan ng espiritu. Kaya yung mga taong ganyan, hindi pinananahan ng espiritu, ayon sa Galatia, layuan. No? Kasi nagkukos sila ng pagkabahabahagi. O kung totoo man nangyari yun, ha? Hindi nga lang pagkabahabagi ang ginawa nila eh. Anong pinaka ginawa nila? Kung totoo man yan, nagpo-promote sila ng magsilaya sa Katoliko pag hindi pag sumanib sa kanila tapos gustong umalis, kinakailangan umalis din sa Katoliko. Anong pinopromote nila? Apostasy. No? Pinupuwersa nila ang mga Katoliko na mag-apostasiya. Kaya napaka, ano yun, kapatid, no?
No, help them.
Yung nagtanong ka ganina, no? Napaka serious issue. Napaka serious na issue yun. Kaya kailangan ikaw mismo magkiusap sa pare para maimbestigahan yan at kung maaari sa obispo. Kung hindi makinig yung pare niyo dyan,
No, you need to open na, you're big na. You're 9 years old.
may multo. <laughs> No? So, kung may hindi makinig ang pare niyo dyan, pumunta ka sa obispo. Karapatan natin lahat mga Katoliko. No, nasa Code of Canon Law yan, mababasa natin, may karapatan tayo magbigay ng suggestion or magtanong sa ating mga lidere sa simbahan. Code of Canon Law yan. Yeah. Kung concern ka talaga, no, puntahan mo yung pare. Kung hindi makinig ang pare, doon ka sa obispo. Sabihin mo sa obispo, parang obispo mag-take ng action at ano ang problema na iyan, no? Matapos yung problema na iyan na nagsialisan ang mga Katoliko dahil lamang sa bayanihan na yan. Hindi pwedeng dahil sa bayanihan masira ang simbahan, hindi pwede yung ganon, no? So, gayon pa man, Lord, salamat po sa iyong banal na salita na amin pong pinagsasaluhan ngayon. At salamat din sa karunungan na ibinigay mo kay Bro Jando, Lord, na nasiwalat ang mga kamalian ni Camacho. Okay, so maraming salamat mga kapuntos. God bless all.
Okay, thank you sa iyo, Brother Junre. Bigay naman natin kay Brother Angel Santos ang pasasalamat, Brother Angel.
Yes, sa Diyos lahat ang kapurihan at pasasalamat, no? Muli, sa lahat po ng mga nakikinig ngayon sa buong mundo, siyempre may replay pa to, no? So i-share nyo lang po ito, no? Sabi nga, nag-iisa po ito na Na live stream na makakapagtanong ka kahit ano, no? Lahat po yan, kahit ano, pwede po kayong magtanong dito. At yung mga hindi natin nalalaman sa inang simbahan natin, pwede po natin itanong dito live at libre po to at anytime, pwede po yan, no? Sabi ng ating Panginoon Kristo, marami pang aanihin, no? O konti manggagawa, maging manggagawa ka, no, sa ubasan ng ating Panginoon Kristo. Dahil nung dumating siya sa Pasko, siyempre hindi la, tandaan po natin, nung mag-isa siya, no, nagsugo siya. So tayo naman ngayon, isinugo niya apostol, tayo naman ngayon na magsiwalat ng katotohanan na turo ng simbahan at ng Biblia. Tandaan po natin, kapag nag-aakay ka ng kabutihan, sabi ni Prophet Daniel, magniningning sa kalangitan magpakailanman. So pabaon po, no, sa mga magtatrabaho pa lang or mga matutulog na ngayon, ang ebanghelyo natin pagnilayan po natin, pinapaalala sa atin na ang kapanganakan ni Kristo, kung ito'y pumasok na sa puso mo, ang kapanganakan niya, isa puso mo na ang mga salita niya. Maging liwanag ka kagaya ng liwanag ni Kristo. Maging liwanag ka sa pagiging tapat sa mga kautusan niya. Sundin mo ang kalooban niya, kapatid, para sa pagdating niya or pagdating man ng kamatayan mo, handang-handa ka nang humarap sa Kanya. Yun lang po, naway marami tayong natutunan ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, bro Jando. Good night, everyone.
Magandang umaga sa inyo mga kapuntos, at sa pagkakataong ito, ang ating topic naman is about doon sa komentaryo ni Brother Peyoy patungkol sa Islam. Kaya ito ang ating masasabi doon. Ang tunay na Katoliko, tunay na Kristiyano, wag na wag kayong makikinig sa aral ng Islam. Dahil pag kayo nakinig sa kanilang pagtuturo, tiyak natin na kayo'y kanilang ililigaw sa pamamagitan ng ano? Pagsunod sa kanilang sariling unawa sa kanilang aklat sa Quran. Na alam naman natin salungat sa ating Biblia. Kaya wag na wag kayo makikinig sa kanila kung ayaw nyo na malipat sa kanilang relihiyon. Kaya pag kayo nalipat sa kanilang relihiyon, yan ay tanda na inyong tinalikuran ang tunay na aral ng Panginoong Hesukristo. Maraming salamat po. Bye-bye.